Hello mga loves! So welcome back to another vlog. So for today's video, nandito tayo ngayon mga loves sa Saint Thomas. Kung naalala nyo, last, um, last cruise natin is nandito rin tayo mga loves. Kasi uh, more, karamihan naman ng kinukuha kong cruise is more on Caribbean cruise. Kasi nga mga loves, ito yung uh, cruise na tawag dito na medyo shorter lang. Hindi kasi ako pwede mga loves yung mag longer cruises like sixteen day cruise, yung mga ganun kasi nga sa work natin. Bibihira talaga yung, ano, ang swerte ko na lang talaga mga loves sa, ano, sa manager namin kasi every time na magre-request ako ng day off is ina-approve niya talaga. <laughs> So, kaya ako rin sa mga ka-work namin mga loves, ako yung pinaka, ano, kara, yung most of the time nagte-travel. Kasi nga, ginagawa ko yun mga loves para may, meron naman akong time para sa asawa ko. Alam mo yun, time for work and then time for your partner. Kasi napaka-importante nun mga loves. Huwag mong kakalimutan yun. <laughs> Lalo na yung iba sa inyo na may mga anak, alam ko, napaka-busy nyo sa anak nyo, sa asawa nyo. Pero huwag nyo pa rin kakalimutan yung magbigay kayo at mag-allot kayo ng time para sa inyong asawa. So anyway, hopefully on our next cruise, mga loves, ah, not, not our next cruise, hopefully in our future cruises is makapag-cruise naman tayo sa ano, uh, Panama Canal. Yun ang gusto kong mangyari mga loves. Kaso kailangan kong mag-off ng at least mga two weeks. So hindi ko alam kung mayroon akong enough P T O to use. Yung P T O yun yung paid time off. So, not sure kung meron pa tayong enough P T O kasi ngayon mga loves, gagamit ako ng another thirty-six hours P T O. So, sa mga hindi po nakakaintindi, yung P T O yun yung uh, paid time off. So, kahit na uh, na-accumulate yun every time na pumapasok ka mga loves, and kapag nasa vacation ka, pwede mong magamit yun. Um, like for example, ngayon, gagamit ako ng thirty-six hours. So, kahit na wala akong, hindi ako pumapasok, may sasahurin ako kasi nga gagamitin ko yung paid time off. So, yon. Meron na lang ako natitira na ilang, <laughs> ilang hours. So, hopefully, uh, next time magamit natin yung ano, so yung <laughs> gusto kong mag-ano mga loves, yung tw- uh, twelve days or sixteen day cruise. Pero inisip ko kung ganun, parang mas maganda umuwi ng Pinas. Pero hindi pa rin po pwede kasi gusto ko pag umuwi ng Pinas mga loves is at least magstay ako sa Pilipinas for at least a month. So anyway, ayan na mga loves. Ngayon, ang gagawin natin, ang haba na naman introduction ng lola niyo. <laughs> So kakain muna tayo mga loves and then bababa ako. Wala kaming itinerary for today. So hindi ko alam kung sasama yung asawa ko sa pagbaba ng port. Pero pag hindi mga loves, magsha-shopping ako. Alam nyo naman na shopaholic ang lola nyo. <laughs> So magsha-shopping ako and titignan ko mga loves kung ano yung mabibili natin. So this is my O O T D. Medyo labas-labas ang kaluluwa ng lola niya for today's video. Ito nga pala yung nabili kong dress mga loves kahapon sa uh, Puerto Rico. Yan siya mga loves. Oh, diba?
Yon! So, let's go and eat! My bags, ito yung gagamitin ko mga loves. Ito yung nabili natin sa Saint Lucia. So, let's go na mga loves. Nandito kami sa seventeenth floor mga loves. Ito, napakagandang view. Tara! Yan ang Saint Thomas. Dito tayo sa Saint Thomas Port mga loves. Uh, kagaya ng sinabi ko, pang ilang beses na namin nakapunta dito. And hindi pa rin ako nagsasawa sa view niya kasi sobrang ganda talaga mga loves. Uh, you wanna contribute something for my vlog? <laughs> You never contribute. <laughs> Ito nga pala mga loves, yung nabili kong damit kahapon sa Puerto Rico. Ayan, nagkasya sa kanya mga loves. ten dollars shirt. Well, three, three for uh, ten dollars. Yeah. So, babalik na kami mga loves kasi hindi pa kami kumakain. Pagdating namin doon kanina, walang pagkain sa ano sa buffet area kasi ano mga loves, pag-lunch na. So, kinlose nila, nagre-ready na sila for lunch. So, magla-lunch muna kami mga loves. twelve fifteen, meron pagkain doon. Then, after nun, tsaka tayo magsha-shopping. Punta tayo sa baba, titignan natin kung meron tayo mabibili. Pero for sure mga loves, dadaan ulit ako dun sa uh, bilihan ng t-shirts na favorite t-shirts ng asawa ko. <laughs> So, bibili ulit ako nun mga loves. So, let's go and eat! Here's our food mga loves. So, meron tayong fried rice. Ayan. Tapos, chow mein with chicken and some salad. Yun sa asawa ko. And meron din siyang fried rice. Ayun mga loves. So, kain na dahil nagiging busy na naman sila dito mga loves. <laughs> So, nakalabas na ako mga loves. So, titignan natin kung ano yung ating pwedeng mabili dito. Kasi, wala akong magawa. Charot. <laughs> Wala kaming itinerary um, for today's video. Kaya, magsha-shopping na lang tayo mga loves. Sasamahan nyo ako mag-shopping na naman. Kung ano yung ating pwedeng mabili dito sa Saint Thomas, U S Virgin Island. So, merong mga shops dito. Not sure kung bago to mga loves. Kasi never pa ako napunta dito. Mukhang may nakita na naman ako mga dress dun mga loves. Maranda. Ah, ito. Tingnan natin. Ang mamahal dito mga loves. Like forty dollars. twenty-nine dollars. Ang mamahal niya. Still searching for a cheaper shop mga loves.
Hanap tayo ng pwede nating mabilan, yung mura lang. <laughs> Pero hopefully meron silang sale na perfume kagaya nung inano natin dati. Kaso nung time na yun, nakaano mga loves eh, Black Friday sales. So I'm not sure kung meron pa rin silang uh, perfume na <clears throat> naka fifty percent off. At least kahit forty percent sana, no? Kasi kailangan ko na ng bagong pabango. Charot! <laughs> Ang dami ko ng ba-, ang dami ko ng pabango. Kailangan ulit ng bago eh, no? So let's go and start ano, maghanap ng shop. So dito tayo sa Iguana Jacks. Hanapin natin ang iguana ni Kirby. <laughs> Iguana ni Kirby. Dito mga loves. Ayan, kung natatandaan niyo to. Ayan mga loves. Parang gusto kong kumuha ng ganitong kulay. Kasi ang kinuha ko nun sa kanya is, ganito ba yung kulay na kinuha ko? Pa, ito pala yung kulay na kinuha ko sa kanya, ma, mga loves, yan. Parang gusto kong kumuha is either this one or this. So, ito na mga loves, napili ko. Bali, terno kami ng asawa ko. Nanguha ko ng sa akin. Size medium. And then sa kanya din. <laughs> Super tingkad ng kulay mga loves. Yan. And then, ito naman mga loves, pinili ko rin sa kanya. Ito. And then, another blue. So, ayan. Sobra, lahat ng kulay meron na siya mga loves. <laughs> Maliban sa, ano yata. Ito na lang yung natitira na, ito, wala, wala pa siyang ganitong kulay. Iniisip ko kung kukuhanan ko ba or what. I don't know mga loves. Gusto ko sana ng ibang design kaso wala ng ibang design mga loves eh. Ito na siya mga loves. Bayaran na natin. Um, sixty dollars for two. So, bayaran natin to mga loves. Nabili na natin siya mga loves. Ito na ang ating iguana shirt. Tignan niyo ito mga loves. Ang cute. <laughs> Ang liit. Tapos meron pa dito. Ayan o. Oh. This one. Ang cute! <laughs> Ayan mga loves oh. Napaka-cute. Tignan niyo ito mga loves. Luggage tag. Fish. Buy one, get one free for ten dollars. So, bibili ako nito. <laughs> Ba tayo? Ang cute! Meron pa ibang style. Ayan oh. Ibang design. Pretty in pink. Pero dahil lagi tayo nagkukrus, ayan, ito ang ating kukuhanin. So, na-check out ko na siya mga loves. Ngayon naman, pupunta tayo dun sa ano, sa mga pabango. <laughs> Tingnan ko kung meron silang sale. Ang dami mga tindahan dito ng mga jewelries, mga loves. Kaso, medyo nag-hesitant akong bumili kung baka mamaya hindi sila totoo. <laughs> Guess niyo ba? <laughs> Parang ang hirap mag-ano. Pero malay niyo naman totoo. Kaso hindi, ewan ko mapapansin niyo puro pare-pareho lang alas yung suot ko. Kasi hindi talaga ako mahilig sa ano, sa mga Alam mo yung alahas-alahas. So, hindi ako masyadong mahilig mag, ano, magpalit-palit. <laughs> Ito na tayo sa mga cologne, mga perfume. Wala masyadong tao, mga loves. So, meron ako nagustuhan, mga loves. Ito, Hollister Canyon Escape. Naka fifty percent off. And then there's another one. Ito, mga loves, Femi Boss Hugo Perfume. For, ano, naka fifty percent off siya. So, this one is ninety dollars. Yung isa, hindi ko alam kung magkano yung price niya, mga loves. Ito na lang pala yung bibilin ko, mga loves. Kasi yung isa, tinignan ko siya sa Amazon. I thought naka-save tayo. Pero twenty-six dollars lang siya sa Amazon. Dito, nasa, ano siya, thirty dollars, ano? Six, sixty dollars. So, mas makakamura sa <laughs> Amazon. Ewan ko lang. Feeling ko lang, mga loves. Parang mas makakamura tayo. Parang, ano to eh, iba yung, ano niya. sixty dollars. So, thirty dollars pag binili natin is sa Amazon, twenty-six lang. So, hindi ko alam kung yun ba talaga yung real price niya or peki siya. Charot. <laughs> Pero ito, tinignan ko yung presyo niya, mga loves, online, nasa eighty-six dollars. So, dito, mas makaka-, makakamura talaga tayo, mga loves. Kasi ninety dollars siya dito, tapos fifty percent off yun. Ang dami pa dito, mga loves. Kaso, hindi siya naka-sale. Meron akong gustong bilhin, mga loves, yung Valentino. Naamoy ko siya. Ang gaganda ng mga ano, tignan nyo, packaging. Hindi naman to, mga loves. Ang ka-cute! Look at that. Parang ang sarap niyang kuhanin lang for display, di ba? <laughs> Ang ganda. Tapos, meron ding, ayan, silver. Amuyin nga natin, mga loves. So, ito yun, mga loves, yung naamoy ko na gusto ko siya, gusto ko yung amoy. So, bibili natin to, mga loves. Ang mahal pala, mga loves, one sixty-eight. <laughs> one sixty-eight. Ay, grabe. Sige na nga, bilhin na natin, mga loves. one sixty-eight yan. Wala tayo masyadong discount. Gusto ko sana ng discount, mga loves. Kaso, wala naman akong makitang discount. <laughs> Sayang. Lagay ko muna dito. Baka meron pa akong makita. Meron ako nakita Gucci, mga loves. Ang bango din ito. So, mga loves, I am broke. <laughs> Grabe na yung addiction ko sa mga perfume, mga loves. As in. So, eto, nakasave ako ng... Basta binigyan niya ako ng discount, mga loves. So, namili ako ng Gucci, Valentino. Yung Valentino yung pinaka-expensive. And then, yung Gucci. And then, there's another one, yung Y S L. So, uh, tapos, yung Boss. So, all in all, mga loves, ang binayaran ko lang is four hundred fifty for all the perfumes. <laughs> Which is, ang mahal pa din niya, mga loves. Pero, mga luxury perfume naman kasi, kaya mahal talaga siya. So, Hindi ko alam kung meron pa akong matitirang pang shopping. <laughs> Kasi binili ko na lahat ng pabango mga loves. Tignan natin kung meron pa tayo mabibili dito. Ito pa ibang nakita ko mga loves. So, two, four, uh, three for twenty. Tapos yung isa, two for ten. Mamaya papakita ko sa inyo kasi sobrang dami ng tao mga loves. Hindi na ako makapag-vlog. Bibiling ko din to mga loves para kay Mudra Bells. Parang pantulog ba niya. Ayan. So, tapos na ako mamili mga loves. Ito na yung mga pinamili natin. Ready na tayong bumalik dahil ang dami ko na naman napamili mga loves. <laughs> Bahala na. Ang dami ko nagastos ngayon. Uh, mainly mga loves, pinakamalaking gastos ko yung sa pabango. Tapos, ito mga t-shirts. Pang ano, pang pa dala natin sa Pilipinas. Kasi, pag ano mga loves, pag nagbabakasyon ako, pag mayroon ako mga nakikita ng mga t-shirts, binibilang ko talaga sila mama, si papa, ganyan. Kasi mahilig sila sa t-shirts, mga loves. Kaya, binibilang ko sila. <laughs> So, mamaya papakita ko sa inyo yung mga iba ko napili na t-shirts kasi sobrang dami ng tao kanina mga loves. Punuan na kaya hindi na ako nakapag-vlog. <laughs> Nakakain ko na yung buhok ko. <laughs> So, babalik na tayo sa cruise ship. And, papakita ko sa inyo yung aking mga napamili. <laughs> At kung magkano yung na-spend natin for today's video. Ayun mga loves, nakabalik na rin ako ng, ng room natin. Oh, sobrang init sa labas mga loves. Yung asawa ko, siguro nasa ano siya mga loves, siguro nasa uh, seventeenth floor nagpapahangin. Hindi kasi siya sumama mga loves kapag mag mahabang lakaran ng mga loves. Meron kasi sakit yung asawa ko. At hindi ko pwedeng sabihin sa inyo mga loves kasi ano, parang confidential na yun. Pero iniingatan ko talaga yung asawa ko uh, sa ngayon mga loves. Actually, dapat ika-cancel namin tong travel na to kaso ayaw talaga niya. Kaya eh, siya naman yung masusunod mga loves. Kaya as much as possible, ayoko siya yung naglalakad ng mahaba mga loves. Yung matagal, mahaba-habang lakaran. Hindi na siya pwede sa ganun mga loves. And um, huwag kayong mag-alala mga loves. Iniingatan ko naman yung asawa ko. And, um, ayaw niya kasing ipasabi. So, kumbaga, sa an ano na lang, sa amin na lang yun mga loves, kung ano man yung meron sa, kung ano man yung meron yung asawa ko. So, anyway, wag kayong mag-alala. <laughs> So, eto na mga loves, papakita ko na sa inyo yung ating mga napamili. Eto, sobrang bigat niya mga loves. Ayan, tignan nyo naman ang ating napamili. And, ito yung mga, may mga nabili akong damit. Ganyan, uh, damit kalapapa. Ito mga loves. Naka ano siya, nakatipid tayo kasi this one is uh, three for twenty dollars.
Ayan. So, ito, nakalagay Saint Thomas mga loves. Ayan, para kay Papa. And then, also, ito naman, kay Papa din mga loves. Ayan. And ito, meron nakalagay doon na two X L. Nasali siya mga loves. So, ito, para sa asawa ko. Ayan. Ang ganda ng design niya sa likod. Ayan, oh. Pareho siya sa harap. Makaano tayo dito, nakatipid tayo mga loves. And, another t-shirts. Ito naman para kay mama mga loves. Dalawang puti. Ito, two for ten dollars. Basta magaling ka lang maghahanap mga loves doon, eh, may, maka-, may makikita kang mura. Ayan. And, ito naman, hindi ko alam kung magkakasya sa akin or kala ate. Basta kinuha ko siya. three, uh, for twenty dollars. So, ito, meron siyang nakalagay na Saint Thomas. Simple lang siya mga loves. Ayan. Saint Thomas. And then, there's another one. This is twenty dollars. And ito, binili ko kay mama. Pangtulog niya mga loves. <laughs> Ito. Ayan. O, diba? Mm, ang ganda niya mga loves. Ayan. And ito naman mga loves, dito talaga napagastos ang lola nyo. Ito siya mga loves. <laughs> Ito, dito tayo napagastos. Kasi, pero nakatipid ako ng, I think nakasave ako ng hundred dollars mga loves, which is not bad na. So, ang binayaran ko dito, actually, ano, dapat four fifty-six siya. Tapos sabi ko, pwede, pwede bang four fifty na lang ang bayaran ko? <laughs> Tapos sabi niya, sure, why not? So, this one, tapos binigyan niya ako ng freebies na Lancome. Ayan. Which is, ipapadala ko na lang sa Pilipinas kasi meron akong ganito mga loves. Yan. And so, dito tayo, yung first one na sinabi ko sa inyo mga loves, ito, yung Boss Femi Eau de Parfum. Perfume. <laughs> Yan, so ito yung Boss, uh, Hugo Boss. And then this one, um, eto, nabanguhan ako sa kanya mga loves. Super light ng, alam mo yung flowery na, me, na fresh yung kanyang scent. Tapos, hindi ganun, hindi siya ganun ka ano, alam mo yung hindi pang matanda yung amoy niya na flower. Ayan, so this is Gucci, Gucci Gor, Gor, ah, Gucci Flora Gorgeous Orchid. So, yan mga loves. This is a hundred mils. So, yung price niya is one hundred fifty dollars. And then, next one, ito yung pinaka-expensive mga loves, yung Valentino. Actually, two months ago, gusto ko na talagang bilhin to mga loves. Kaso, ewan, nagkuripot yung lola niya. So, ngayon mga loves, talagang hindi ko, hindi, hindi ko tinipid yung sarili ko. Talagang gastos kong gastos <laughs> mga loves. So, this one is one hundred eighty-six, tong Valentino Donna. Uh, born in Rome, in Roma, intense mga loves. Intense ang kanyang amoy. And then last but not the least, inor binili ko na rin tong ano mga loves, itong Y S L. Yan, Y S L Eau de Parfum, uh, Moon Paris. Ito. So, papakita ko sa inyo yung ano mga loves. Yung, anong tawag dito?
Yung bottle niya. Hindi ko siya, hindi ko na na-vlog kanina kasi mga loves, alam mo yun, nandun siya sa isang corner tapos kailangan siyang kuhanin ng ano, ng, anong tawag doon? Basta yung nag-a-assist doon. <laughs> So, ito siya. Maganda yung kanyang uh, packaging. Ayan. Look at that. Tada! Ang cute! Yan mga loves. Y S L. And then the next one is itong Gucci. Okay lang yung ano mga loves. Okay lang yung kanyang uh, yung packaging niya. So this is the Y S L. The next one is the Gucci. Ito. Ayan. Alam mo, parang nagpunta lang kami dito para mag-shopping eh. Na. <laughs> Yan. Gucci. Ito yung kanyang ano. Yung kanyang packaging. Yellow na yellow mga loves. Taran! Yan. Super yellow. At ang bango niya talaga mga loves. Nagustuhan ko talaga yung kanyang amoy. Bango! Floral na floral. Alam mo yung pagka-floral, may pagka-sweet na very light, super, ano, super fresh ng kanyang amoy. Yan. Kaya mas gusto ko talaga every time na bibili ako ng perfume mga loves is yung naaamoy ko talaga para hindi ako nanghihinayang na ano, na binili ko, ay, ang baho pala nito. Alam mo yung ganun. Kasi nga, hindi siya, hindi biro yung presyo niya. Para sa akin mga loves, ah, kung para sa inyo mura, eh di kayo yun. <laughs> Pero ako, mas gusto ko talaga pag mga ganitong nagko-collect ka ng perfume is talaga yung naaamoy mo mga loves. And then next, we have this Valentino, yung pinaka mahal sa lahat. Yan. So, ito yung in-spray-spray ko kanina. Yan. Taran! Tan, taran! Ayan na siya mga loves. Nabili ko na din. Halo-halo, iba-iba na yung amoy natin. Ayan. Ito naman, super strong ng kanyang amoy. Ito mga loves, pwede itong gamitin. Alam mo yung kapag meron kang pupuntahan na event and gusto mo strong yung amoy mga loves. Strong yung amoy mo. Tapos, alam mo yung pupuntahan ka na, ah, tawag dito yung big event, parang ganon. Tapos, o kaya birthday party. <laughs> Birthday party. Or, meron kang makikipag, anong tawag dito? Uh, party ka kasama with your friends, pupunta kayo sa bar, or anything na maglalast siya longer. Ito, mabango siya mga loves. Ayan, kaya ko siya binili. And then last one, we have this, yung Boss.
Which is, this one is ninety dollars. So, naka-sale naman siya mga loves ng fifty percent. So, ito yung uh, nakatipid tayo ng malaki-laki mga loves. Ayan, ito yung kanyang packaging. Super cute din yung mga loves. Ayan, o, tignan nyo. Ang ganda! And ito, super light lang talaga ng amoy niya mga loves. Light na light as in. Super light. Ito yung mga magandang pang araw-araw. Ayan. Ito na ang ating mga perfume, mga loves. Ibalik na lang sa lagayan dahil, ayan ay... <laughs> So, pag sinabi ng asawa ko, anong binili mo? Ayun, namili naman akong pabango. <laughs> Nag-start yung addiction ko na mamili ng pabango, mga loves, like two, ye- two years ago. Yung asawa ko kasi, puro siya bigay sa akin ng pabango. Tapos, puro pare-pareho yung most, most of the time, Chanel, mga ganyan. So, sabi ko, why not kung bibilan mo ako ng perfume or regalo mo ako ng perfume, try a different scent naman para naman maiba. Alam mo yon? <laughs> Kaya yon, simula nun mga loves, nag-start na ako mag-collect ng mga, ng mga perfume. Yan. And, that's it. And ito nga pala yung binili ko kanina. Nakita nyo naman yun sa vlog mga love, yung t-shirts na binili ko para sa asawa ko. Ito. Ano ba yun? Ito mga loves. So, mag-aano kami dito. Turn na kami. Yan. And ito yung kanyang ano. Tas more on iguana. More color for the iguana. Ayan. And magpapahinga lang ako saglit mga loves. And tatawagan ko yung asawa ko. And hindi ko alam kung anong gagawin natin for today. <laughs> Baka mamaya uh, mga around five kakain ulit tayo sa dining. So, yun. See you later mga loves!
Dinner time na mga loves. So, ayan ang aking ano, mixed vegetables, miso soup with rice, some cheese. And sa asawa ko mga loves. And meron din siyang salad. Nauna na siyang kumain. <laughs> More kain. We have milkshake. Kain, kain. More food. Dessert. Puro kami kain mga loves. <laughs> Kain pa more. <laughs>